Um, usual prohibition. Taon-taon naman po ginagawa natin to at alam naman po natin na at least nakakabawas po ito or hindi na nakakadagdag doon sa pagbigat ng daloy ng traffic. Alam naman natin, pag Pasko, marami pa rin po tayong mga kababayan na lumuluwas ng Manila o ng Metro Manila para mamili. Busy po talaga lahat ng ating lansangan at talaga pong nagsisikip yung traffic. Pero with these measures po na ini-implement natin, so far for the past ilang years naman, hindi po tayo nakaka-experience ng Carmageddon kung saan talagang nag-stand still. Tulong niyo na po ito sa ating mga kababayan at sa pamahalaan na medyo makabawas tayo. Huwag na tayo makadagdag sa pagbigat ng daloy ng traffic, lalong-lalo na sa Kapaskuhan dahil alam naman po natin na pag Pasko po talaga ay bumibigat po yung daloy ng traffic. Hindi lang naman dito sa Metro Manila kundi sa buong bansa.